Ready ka ba sa tag-ulan? Alamin ang ibig sabihin ng mga signal ng bagyo. Pag signal number 1, ang lakas ng hangin kayang magpabaligtad ng payong. Automatic suspension ng klase sa preschool. Pag signal number 2, ang hagupit ng hangin maaaring magpalipad ng bubong. Walang pasok sa preschool, elementary at high school. Signal number 3, dala nito ay matinding pinsala na kayang magpataob ng sasakyang pandagat. Suspendido ang klase sa lahat ng antas. Pag signal number 4, pinakadelikado at kaya nitong pabagsakin ang matitibay na poste at puno. Gayunman, may pagkakataong walang public storm warning pero sa lakas ng ulan o taas ng baha, maaaring makansela ang klase. Para ready ka, anuman ang lagay ng panahon, manatiling nakatutok sa GMA News. Magplano, magsiguro, makibalita. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.